Ay, Diyos ko Lord. May aksidente na naman. Ano nangyari, rider? Wasak na wasak yung unahan ng sasakyan, no? Boss, ba't nabangga yung ano, yung motor niya? Ba't nabangga yung motor niya?
Ito kabanggaan nyo, oh.
Oh, nabangga niya, umovertake siya. Umovertake siya, nag-overshoot ata, nabangga niya yung ano. Sabi ko sa inyo eh, huwag kayong basta-basta mag-overtake eh. Papakitaan ko kayo ng safe na paraan para maka-overtake dun sa malaking truck na yan. Kanina pa ako sumusunod dyan, di ako makapag-overtake eh. Siyempre, kung sira ulo ko, basta-basta lang mag-overtake dyan. Pero putek, <laughs> ayoko sumugal. Ano lang tayo, pwesto lang tayo dito. Hanap tayo magandang tiyempo. Huwag kayo magmamadali kasi bukod sa napakahaba niyan eh, overload pa no. <clears throat> Hindi ko alam kung ano sa akin yan. Nag-ano ata yan eh. Parang another bulldozer ata yung sakay niyan eh. Basta malaki. Overload yan no. Basta pwesto lang kayo dito sa gilid, tas hanap lang kayo ng tiyempo. Pag alam nyo okay na okay na, saka kayo umovertake. Libre dito sa gilid, pero likuan kasi ano, sasakupin ka niyan eh. Pag sinakop ka niyan, yari ka dyan, oh, yan oh. Pag lumiliko yan, nananakop ng ano yan, ng kabilang lane yan eh. Alam ko, libre yung gilid na yan oh. Pwede nyo basta-basta pasukin yan eh. Paano kapag may biglang sumulpot, bumaliktad kayo, ipit yung ulo niyo, ang laki, ang laki niya no. Sasabog yung utak niyo dyan. Yan, pag ganyan kalaki yung agwa to, pwede yan. <clears throat> Pero yung kaninang maliit, nako, delikado yun. Sasabog utak niyo dyan kapag nai-, pag nagulungan kayo ng ano, ng truck na yan. Kapag sobrang liit lang na agwat, wag nyong, wag kayong mag-overtake. Oo, sabihin na natin makakalusot kayo, po pwede kasi wala namang ano eh, libre naman eh. Paano kapag ano, kita nyo naman ang dami nakaparadang tricycle doon. May ibig sabihin, every likod ng tricycle na yun, blind spot yun kasi mamaya biglang may tumawid, mamaya biglang may aso. Kaya it's either mabangga nyo yung tatawid or kayo yung sesemplang, tas magugulungan ng, ng gulong ng truck o di sabog yung utak nyo.
So, pa, so pag ganun, kung, kung masyadong maliit yung agwat nyo dun sa truck, huwag kayong basta-basta overtake. Pero pag medyo malaki yung agwat nyo dun sa truck, na pag overtake nyo, po pwede, okay lang. At least kung sumemplang ka, hindi magugulungan ng gulong yung ulo mo. Para sa akin, ayun yung safe na pag-overtake sa ganyang malalaking truck. At saka huwag kayong mag-overtake kapag ganyang likuan kasi kakainin nun yung space nyo pagliliko. Kaya huwag kayong mag-overtake sa ganun. Mahirap na. Wait lang, di ko pa pwedeng dire-diretsuhin yan. Dapat mabagal kasi blind spot yun, no? O, ano naman nangyari dito? Ano nangyari dito? Aksidente. Diyos ko, sabi ko na eh. Ayaw magpadaan. Sabi ko sa inyo eh. Mag-drive kayo ng maayos eh. Ay, Diyos ko Lord. May aksidente na naman. Ano nangyari, rider? Bakit nabangga ng ganun? Ay, wasak na wasak yung unahan ng sasakyan, no? Boss, ba't nabangga yung ano, yung motor niya? Ba't nabangga yung motor niya?
Ito ang kabanggaan niya, oh.
Oh, nabangga niya, umovertake siya. Overtake siya, nag-overshoot ata, nabangga niya yung ano. Sabi ko sa inyo eh, huwag kayong basta-basta mag-overtake eh. Overtake daw siya dyan, no? Tapos nag-overshoot siya kasi likuan. Overshoot siya, bumangga siya dyan sa pulong sasakyan, no? Oh shit. Grabe.
Uy, sabi ko sa inyo, huwag kayong basta-basta mag-overtake. Kapag blind spot, pag, pag blind spot, huwag kayong basta-basta mag-overtake. Dahan-dahan lang kasi mamaya may kasalubong kayo. Sasalubungin niyo yung kamatayan nyo dyan pag ano, blind spot, tapos bigla-bigla kayo mag-overtake. Ano ba naman yan? Uy, nakakilabot naman. Yun yung binablog ko kanina, wag basta-basta mag-overtake, tapos may nag-overtake, bumangga. Ay, nako, nag-overshoot. Diba? Huwag kayo basta-basta mag-overtake, lalo na kung alam nyo alanganin. Makakarating din naman kayo sa pupuntahan nyo eh. Grabe naman yan. <coughs>